Sila oo nga, sila si Yaya Wana.
Ayun si ano, si Superman, ay si ano pala, Spider-Man.
Ay ka, bibi. Spiderman, superhero. Nahiya ako eh kasi wala akong pera.
Madam, kamusta?
Kaya, kaya ba?
Kamusta ang lagay? Nagpilas gagmay kuya?
Unom singkwenta.
Ano si kwenta? Okay ni kay gagmay. Mga idol, tungas mi. Murag baliwala rag kabukiran nila. Rabuyag. So ayun guys, dito na yung pang number na to. Yan yung number eight.
Ano, Ben? Okay ka din ha?
Yan guys, yung number eight.
Okay, gusto man mahilig mag-live na. Salamat, nakarating tayo.
Tayo sa taas.
Oo.
Number ten. Nasa nine yung baba.
Sila oo nga, sila si Yaya Wana. Wala ka makauban? Eh, kasi nasa lungsod sila. Paano nasa Ah. Oo.
Ayun guys, yung kabab sa baba, nanganaw-kanaw. Bukid nanganaw-kanaw, sayo naming tungason.
Ang laking gagamba no ah.
Kani adin ni liluan na din no. Adong liluan na ni din.
Aman. Dire. Oh, paliloan, papir, pasurigao.
Kasi yung pinsan niya,
Oh, pala hindi na daliri ang
Okay guys. twelve na to. Okay guys, nanganaw-kanaw. Yun mga idol oh. Lapitan natin guys sa baba. Diyan kami dumaan mga idol oh.
Ah, sa cellphone niyo yun.
Tabing dagat yon.
Naka-live yan. I-live mo na. Eh, ano mo na lang, i-share mo na lang pag oras ng
Ayun si ano, si Superman, ay si ano pala, Spider-Man.
Ay ka, bibi. Spiderman, superhero.
thirteen.
Nahiya ako eh kasi wala akong
Madam, kamusta?
Kaya, kaya ba?
Kamusta ang lagay?
Nagbitay.
Kam kamusta ang lagay?
Nagbitay.
Gabitay-bitay.
Tara, gwing katol sa kantangon tol oh.
Sa boss, init pagayo boss. Mapunyi pagkaon na na ron.
Unsa man ni siya?
Bibingka.
Tagpila man nimo bingka?
Upat one hundred.
Apat one hundred, tag twenty-five usa.
Lutsin ko isa.
Di lima.
Pwede sig libahon sir og two hundred do kuliton.
Ah, ana.
Mm.
Ah, sige, pag-ambog na lang.
Oh.
Sige si kuya, palit tag bingka niya, ambog. Iyang lutuan diri ah.
Mm, taro.
Kaya lami gyud kayo kay mao ni lutuan no taro.
Ugon. Ugon guys.
Dati bingka mama init to ma'am.
Bingka guys na sikat diri
Pagpila man na kuya.
Upat one hundred.
sa hanginan.
Oh, siya mo og two hundred kuliton.
Ah, siya, pag, ano, pag, pag two hundred, gawin, himaong na po.
Isa. Pwede pod.
Oh, kung sige kuya. Parang tagsis, ah, ito pinag-usad to.
Tag twenty usa, oh.
Ah, twenty. Sige kuya.
Pampasalubong niya. Dire may restaurant na po din eh.
Na ako nagkakanduto da sila.
Sud
Yung mga pagkaon niya ma'am, yung mga mo.
Sudan na lang no.
Pagkaon niya ah.
Parang taasa na tol no oh.
Oh, makikita niyo mga idol oh.
Pero kung, kuan ko no, himuon ko no.
Siyudad. Siyudad ng Maasin. Yan.
Sampag na.
Yan guys. Diyan kami nanggaling. Gikan mi diha mga idol.
Anak ko ang biyabas oh. Ha?
Yan na po'y kananan dire.
Gumana dong?
Na may kananan dire.
Natay bingka nga po sir, pwede marugma rin po dire. Unja.
Mm.
Pwede mag-unja o.
Gigutom na ka? Be?
Kaoro mo lang.
Oh.
Lamig mga sudan ni ate dire guys.
Salamat.
Tinuwa. Yan ay Bicol Express.
Pinta sa una na nino. Hmm.
Atay.
Yara ko murag.
Pus nukos.
Dito sa unahan siguro.
Palya.
Pikas.
Nagkot sa tadaan.
Oh, nato sa mga nga ano sir.
Ito yun.
Pilang order niyo sa te?
Depende sir, na na forty-eight sir.
Sa isang order.
Yes po.
Nya naman may dalang luto.
Okay ra po.
Okay ra ba? Ah, sige.
Magplasta mo pangaon sir.
Oo.
Madyo yun noon sir,
Di, di na. Okay lang.
Oo, sige, salamat. So, kung sinong gustong bumili ng souvenir mga idol. Ayan. Dire. So, dire pod may kananan pod siya dire ah. Kana. Nasaging oh, lami kay saging. Banta nga kay pisto.
So dito makakita sili nga kuan, kolor-kolor. Hangra ba kayo ni? Oh, assorted siya. Sili na assorted. Ano may gagmay po di ay? Tagpila sa gagmay kuya?
Unom singkwenta.
Oh, nang singkwenta. Okay ni kay gagmay. Kiri, bingka.
Ang daghan yung one hundred ni sir.
Kung kinintos palit na ipakapino.
Na ah.
Ah, na gyud sige unya. Dire. May lutuan. So, akyat pa tayo guys. Doon pas pinakatuktok yung simbahan.
Ah, baka nandoon sa ano? Sa may color. Meron na doon nga walang. Dapat nilidgid ng baonon ba sa puso ito.
Babante bunilidgit kanya-kanya kay
Kanya-kanya lagi.
So, souvenir guys kung sino may gusto. Dire, daghan kayo.
Ano palitan din mo?
Kana.
Sa may palitan mo? Pila mo din na?
Pabintahan, pila rin pabintahan.
Oh, trenta meron.
Ni.
Masa mo to?
Pabindita nga. Nawala daw yung ano sa ano. Sa motor.
Kaya sa motor.
Ito yan. Kabila ko ng patay.
Dagan pa man sa ibabaw nang.
Daghan kayo kuan.
Ha?
Dagan pa man sa ibabaw.
Paninda. Sari-sari may mga rebulto dire. Na daghan.
Tubig sir.
Ote, sige unya.
Kabkab.
Di ay ka kalab kab kab unsa ni Salbaro?
Oh.
Di kabkab ma oh.
Ha?
Kabkab ba?
Kapila pa usa.
Kinse.
Lami ganing Salbaro.
Oh.
Ah, yung ano, yung kalibre.
Kaon sa daan?
Ha?
Ang kalibre ba?
Kaya nga, gusto mo. Kinse usa.
Aw.
Pagbalik na lang siguro para ano.
Eh, pwede na nagkapayasan guys. Ha?
Mandakop siguro. Diyan, ah. Mm, manok. Nasa pantalon. Eh, hmm.
Hi guys. Tapos maasin guys. Ah, hanginan pala guys. Layo pa to.
Hanginan.
Di, di lagi maasin.
Maasin ka ng maasin.
Maasin ka maasin.
Mga idol, tungas mi. Murag baliwala rag kabukiran nila.
Di,
Rabuyag.
Si cowboy, cowboy.
Taas taas gyud ni. Sa man ni dugos?
Lana.
La oh, lana de. Abi kog dugos.
Lana.
La, la nang baga.
one sixty ka na siguro ng usa. At sa kalapad.